So yan, tara magpakain ng alaga natin ng mga baboy, manok. So unang recipe, asola. Yan. Ito lang natira. So, ay, asola natin. Next, yung binuro natin na silage. Ayan. Ay, ito siya. Dagdagan natin konti. Yun. Okay, next natin. Huwag natin mabuti para hindi mapasukan ng langaw. Okay, next natin ay yung ating layer na feeds. So, limang dakot lang nito. Limang dakot ko lang. One, two. Ay, dinagdagan ko pala, mga pito lang. Three, four, five, six, seven. Ayan, tapos darak. Idarak natin. Mga walong, one ito, takal. One, two, three, four, five, six, seven, eight. So, ngayon, mix na natin. Ayan, yan, tubig. Okay lang yan, ang masabaw. Gusto gusto yan ng baboy at mga manok natin. Mix lang natin mabuti. So, tara magpakain. Let's go.
Ayun oh. Sarap ng kain nila oh. Doon yung mga Rhode Island natin. Yung native, ando sa gitna oh. Tapos yung mga bibe. Ang ganda rin na ganyan, hinihiwa-hiwalay din sila ng kainan. Para hindi sila gaano nag-aaway. Zoom natin oh. Sarap ng kain nila oh. Isa oh, nagsusulo dun oh. You know, sarap kain. Ay, native natin na bagong biling lima. Natira natin sa Rhode Island natin tatlo. Ayan. So yun lang. Ang ating galit na galit sa uwak <laughs> na ating scarecrow. Kinain yung apat na itlog ng bibi natin. You know, yung galit nating scarecrow. Galit na yan. Kain na. Bye bye. So yan, tignan mo sila kung gaano katakaw oh. Hmm. Yeah. Ubos-ubos yung tubig sa kanila eh, oh. Kaya ang ginagawa ko dito, dinadagdagan ko yung tubig. Yeah. Gustong gusto nila yung matubig eh. No, pag dinagdagan mo ng tubig, saglit lang, ubos yung tubig, hinihigop nila. Hmm. Hmm. Sarap ng kain, oh. Kaya mga murang pakain dito sa wana. Kasi yung ginawa nating silage. Asola, ayan oh. So yan, gustong gusto ng ating mga alaga. Yung mga kuna ganyan. So yun lang. Thank you. Bye bye.
So ayan sila oh. Ayan. So ngayon, oop. Ang tatakaw nito mga to. Kapapakain mo pa lang eh, ungit na ng ungi. Ginagawa ko dyan para makanawan. Ganyan oh. Hmm. Dinadagdagan ko ng tubig. Mm-hmm. Yan. So pakita ko mamaya. Wait lang. May tumatawag eh, si mama. So yan. Ayun ang ating kam- mga kambing. Nandun yung baboy. Oops. Okay. Tayo sa kulungan natin na ginawa para sa ating mga manok at bibe. So gumawa nga pala tayo dito ng scarecrow oh. Kasi anong tawag nito? So ito yung ating mga Rhode Island oh. Tuk. Mm. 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 Ito yung mga native natin oh. Nako, umiyak na yung ating mga baboy. Kabibili ko lang yan kahapon eh. Hindi pa sanay na lumapit. Hmm, yung ating mga bibe naman. Yeah. So ito yung mga tira-tira nila oh. So tapon na lang natin yung tira-tira nila na yan. Yan oh, ano mo sila oh. Natakaw oh. Mga bibi natin nahiya pa eh. Pero lalapit din yan. Pag nakita nilang kumain yung mga manok, ayan, lumalapit na rin sila. Pag ano mga sanay eh. Sa pakain natin. So ilang days pa lang natin sila pinapakain ng ganito. Pero gusto naman nila. Ayan oh. Hmm. Ayun, mga Rhode Island natin. Ayan, punta naman tayo sa ating mga baboy. Hmm. Halo-halo.
Kain ng kain. Ayan o. Ang ating mga baboy. Ingit, ungit na ng ungi. Yeah. So, butong mga to. So, pag sa baboy, dinadagdagan ko ng kwan sila. Dinadagdagan ko ng tubig. Mas gusto nila yun eh. Dagdagan natin tubig. Hmm. Ayan sila oh. Oo. Nagalit. Yeah. So, akyat muna ako dito.